Hello, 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 hello. Dahil nandito lang tayo sa loob ng bahay, maghimay tayo ng pagkain ng mga pusa na nasa labas. Pero ngayon dahil Biyernes, karamihan sa atin nasa labas, lalong-lalo na yung mga nagtatrabaho sa labas. Of course, nasa labas talaga sila. Pero yung iba, syempre, stay na rin sa tinitirhan nila. Ang ayaw gumala, di ba? So, yung ibang mga kasambahay naman, sinasama ng amo sa labas. Pero kagaya ko, dahil ayokong sumama at lagi akong stay at home. So, yung ginagawa ko, ang maghimay ng mga pagkain ng mga pusa sa labas. Yun. Ito yung mga ginagawa ko, yung mga tirang pagkain na hindi nila kinakain. Ayaw ko rin namang itapon na lang dahil may mga nakatingin na mga pusa na pwede namang ibigay sa kanila para mapakinabangan nila at mabusog pa sila, di ba? So, yun. Yun yung ginagawa ko, iniipon ko. Basta may mga tira kaming pagkain, lalong-lalo na sa mga amo ko. Talagang tinatabi ko yan at hinihimay-himay para maibigay sa mga pusa sa labas. Kasi dito banda sa amin wala namang aso. Siguro kung may mga aso, lalo akong matutuwa. Kasi may alagang aso ako sa bahay, sa Pinas. So, lalong-lalo ko nami-miss yun. Pero dahil wala namang pusa na, walang aso na umaano dito, umaaligid, mga pusa lang karamihan. Kaya ito, pinaghihimay ko sila ng pagkain nila dahil sa tuwing lalabas ako at magtatapon ng basura, ibinibigay ko sa kanila. Sosyal nga yung mga pusa dito, hindi kumakain ng kanin. Ang kumakain lang ng kanin dito ay yung mga kalapati, tsaka yung ibang klase pa ng ibon. Yun yung mga kumakain ng kanin dito. So, pag may mga tirang kanin din, palagi talaga maraming tirang kanin, isinasama ko na rin yun sa pagbigay sa labas. Nilalapag ko lang doon, nilagyan ko ng mga sapin or may mga cartons doon or mga tabla, plywood, yun yung mga nilalagyan ko doon. Tapos, yung mga napapalapit na sa akin na pusa, binibigyan ko ng tubig, lalong-lalo na yung pusa namin dito sa loob. Nilabas ng amo namin kasi ayaw niya na dahil nasisira yung mga kortina, dahil lumalambitin yung pusa doon. So, awang-awa ako, napaiyak pa ako nung nilagay ko sa labas or nung unang-una, pinapalagay niya sa kulungan yung, alam mo yung kulungan niya na pang-travel. Kasi sabi, ibalik dun sa, ano, sa pet shop. Eh, ayaw na rin tanggapin ng pet shop dahil malaki na yung pusa. So, pinabalik dito, nilagay na lang dyan sa labas ng bahay. Unang-una yon. Tapos, dahil ayaw talaga ng amo, so, nag-request ako na baka pwedeng bilhan ng bahay yung pusa. So, binilhan ng bahay, nilagay sa labas. Kaso ayaw niya naman na doon. Ayaw niya naman pumasok doon na sa bahay niya kahit malamig na ngayon. Ang ginawa niya, gumagala na rin kasama ng ibang pusa. Pero nag-request pa rin ako sa amo ko na bilhan siya ng pagkain dahil hindi siya kumakain ng pagkain natin. Hindi ko lang alam kung ano yung kinakain niya ngayon dahil 2 gabi at 2 araw na siyang hindi umuwi. Hindi bumabalik dyan sa labas, hindi ko nakikita. Lagi ko siyang tinitingnan pero wala talaga. So, ayun. Naawa ako, iniisip ko siya. Kung saan na kaya siya, okay lang ba siya. Sana may nakadampot na lang sa kanya na alagaan ba. Para alagaan na lang siya. Kasi nung binili ng amo kong lalaki yun, wala yung babae. Naawa din naman yung amo kong lalaki, wala naman siya magawa. Kaysa naman mag-away sila. Di ba? Kaya wag tayong bumili ng hayop. Kagaya ng pusa, aso, o kung ano pa man dyan na hindi natin kayang alagaan. At kung walang mag-aalaga sa kanila, wag na lang. Kasi may buhay din sila, kawawa din naman sila. Yan yung iniisip ko. Sana sabi ko, wag na lang bumili. Kasi naaalagaan ko naman siya dito sa loob ng maayos. Kaso nga, dahil ayaw ng amo na babae, dahil masisira yung mga kurtina niya at sofa. Kaya yun, ginive up niya. Kahit ayaw pa ng pamilya niya.
So, wala akong magagawa kundi dalaw-dalawin siya sa labas kung nandyan ba siya or wala, at bigyan ng pagkain at tubig. Pero dahil ang bahay naman ng driver or kwarto ng driver nasa labas ng bahay, siya bali yung tumitingin-tingin doon at nagbibigay ng pagkain ng pusa at tubig. Pero minomonitor niya dahil lagi ko siyang tinatanong kung bumalik na ba yung pusa. Sabi niya wala. Hindi bumabalik mga 2 araw at 2 gabi na ngayon. So ngayon, ito nga, yung mga hinimay ko, dadalhin ko yun sa labas at ibibigay sa mga pusa doon. At titingnan ko uli kung bumalik ba siya or hindi. Namimiss ko na yung pusa na yun. Sobra. Kaya yun lang mga langga. Kung hindi natin kayang alagaan yung gusto nating mga hayop, huwag na nating bilhin or dalhin sa bahay tapos hindi natin maalagaan. Yun lang mga langga. Bye-bye!